Good morning, guys. Gusto ko lang i-share sa inyo itong halo-halo na aming nabili at itong mango graham na nabili namin dito sa aming lugar sa Las Palmas. So napakasarap at napakakrema ng kanyang halo-halo. Makikita nyo ang kanyang ice ay para pong scramble sa sobrang pino ng pagkagawa. Nandito na rin po sa yelo yung gatas kaya hindi na po ito dinadagdagan ng gatas. So napaka-krema, napakasarap ngayong panahon ng tag-init. Ito po yung aming laging minimerienda. Dito lang po ito sa aming lugar. Free delivery, 75 pesos ang isang order. So ang kanyang mga sahog ay simple lamang pero napakasarap. Ito po yung kanilang pangalan nandyan sa baso, makikita nyo, MT's Halo-Halo. May ice cream siya na ube, may leche flan, may langka. So sulit na sulit na po para sa halagang 75 pesos. Maitatapat nyo na po siya sa mga high-end halo-halo sa panahong ito. Kung ikaw po ay hindi maselan, kayang-kaya po itong ng bawat budget ninyo. 75 pesos dito sa MT's. Tingnan nyo na lang po ang kanilang FB page para sa inyong order at other flavors at other variant nila na inuming pampalamig sa araw ng tag-init. So sulit na sulit mga ka-rider. Kung gusto nyo pong umorder, mag-tap na lang po kayo sa kanilang FB page MT's. Yan po ang isang halo-halo na binuksan po namin. So bye-bye.